Babanggitin natin sa episode na ito yung mga pwede nating takbuhan, yung ating mga kakampi, no? Na pwede nating hilingan ng panalangin para matulungan tayo sa ating pakikibaka laban sa masama o sa ating spiritual warfare sa buhay na ito, no? Kaya, handaan nyo na ang inyong ballpen at papel. O, hindi, alam ko, high-tech na tayo, eh, no? Handaan nyo mga phones ninyo, buksan nyo na yung notes app ninyo, at ilista ninyo yung mga tao, mga banal, at ang ating mga kakampi na pwede nating takbuhan o hilingan ng panalangin sa tuwing tayo ay nakakaranas ng, sabihin nating, panggagambala ng kalaban. At, syempre, pati na rin sa pag-iwas sa mga tukso at sa iba't ibang bagay na hindi makadiyos. Okay? So, ready na ba kayo?
I'm ready. I'm ready. I'm ready. I'm ready.
Ang episode po natin ito ay sino ang ating mga kakampi? Dito man sa lupa o sa langit, meron tayong mga kakampi na pwede natin hilingan ng pananalangin. At syempre, dahil nga ito ay spiritual warfare, una-una sa lahat, okay? Ang dapat nating laging tinatakbuhan ay wala iba kundi ang ating commander. At yun ay wala iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Jesus Christ. The name Jesus. The name above every other name. Kaya huwag natin kakalimutan laging tumawag sa Diyos sa tuwing tayo ay natutokso, sa tuwing tayo ay nalilinlang, sa tuwing may mga pagkakataon na tayo ay para bagang ginagambala ng kalaban at masamang espiritu. Takbuhan natin lagi ang ating commander. At maniwala ka sa hindi, siya ay mas nananabik na tulungan ka kaysa sa ikaw na humingi ng tulong sa Kanya. Ganyan ang ating commander, ganyan ang ating Diyos. Okay? So the first is, of course, no other than Jesus Christ, God our Lord. Okay? Next, ito syempre, no? Pinangako ko sa sarili ko na hindi ko nalalabanan ang diablo kung wala ang babaeng ito. Kaya pangalawa sa Diyos, pangalawa kay Jesus, you call on the name of the Blessed Virgin Mary. Mary will always help you. Mary is always willing to help her children, especially when it comes to spiritual warfare. No? At marami ng pagkakataon sa mga pasyente ko, kliyente, sa mga tao na kapag tinatawag nila ang pangalan ni Maria, ay tunay na nararanasan nila yung Kagaanan ng loob na para bagang may ina na sumasama sa kanila sa pakikibaka laban sa masama. So Blessed Virgin Mary. Next is the year of Saint Joseph. At kahit po hindi year ni Saint Joseph, minumungkahi ko at naming mga exorcists at ng simbahan na lapitan si Saint Joseph, the Terror of Demons. So itong mamang ito, tahimik lang ho ito sa Ebanghelyo at sa buong banal na kasulatan, no? Pero napakarami pong ginagawa nito para sa atin. So many patronages. Siya po ay patron ng maraming bagay kahit na walang sinabi sa Biblia, maliban siguro sa pangalang Jesus, no? <laughs> Hindi na isulat yon na binanggit niya ang pangalang Jesus. Pero naniniwala ako na lagi niyang sinasambit yon nung siya'y nabubuhay pa. Tawagin man si Jesus, o dili kaya ay may sasabihin siya kay Jesus. Kaya itong mamang ito, Saint Joseph, the Terror of Demons, ay atin ding tagapagtanggol laban sa masamang spirito. Pray to Saint Joseph, and I assure you, Saint Joseph will always be there whenever you call him. Hindi po talaga pumapalya. At ito'y lagi kong karanasan sa aking buhay. Next, Saint Paul. Okay? Once, he was a persecutor of Christians, but then, siyempre, sa kanyang mga sulat, sa kasaysayan, si San Pablo po ay isang napakatinding tagapamagitan din sa Diyos para sa atin, lalo tigit sa mga tukso, sa mga maling katuruan, no? Sa mga iba't ibang bagay na hindi makadiyos, no? That's why you can also call on Saint Paul para po sa ating tulong laban sa ating o sa malaban sa mga masamang spirito, sa mga demonyo. Okay? Saint Michael the Archangel is next. Kaya minumungkahi ko sa inyo na mga taga-subaybay namin, kabisaduhin niyo yung Saint Michael Prayer. It helps a lot. Tagalog, English, equally effective, no? Kung kaya mo pa nga yung Latin, doble effective. Kaya si Saint Michael the Archangel, alam naman natin, no, sa banal na kasulatan, he is the Prince of the Heavenly Host. And in the Book of Revelation, na tinalo niya ang Diablo at ang kanyang mga kampon, no? Kaya malakas ito si San Miguel laban sa masasamang spirito. San Miguel na anghel, hindi yung San Miguel na iba, <laughs> iba, iba magiging dulo sa inyo, lalo pag nakarami ka. Okay? Pero Saint Michael the Archangel, grabe talaga ang pananggalang, grabing tulong laban sa masamang spirito. Yung mga susunod na sasabihin ko ay kayo nang bahalang tumingin sa kanilang mga buhay o dili kaya sa kanilang mga naging pakikibaka laban sa masama, no? Nung sila nabubuhay pa.
Kaya bibigay ko lang yung mga pangalan and it's up to you na lang para ma-discover ninyo yung kanilang pitagan din na lumaban sa masamang spirito, sa diablo. And karamihan po sa kanila ay literally and physically ay nakaranas po ng assault, no? From the evil one. Mga pinagpakitaan, mga pinahirapan, sinaktan. Okay? Kaya sila ngayon ay nagiging mabisa at malalakas na pananggalang natin laban sa masama at laban sa masamang spirito dahil sila mismo nung nabubuhay pa ay nakipaglaban sa diablo. So simulan natin sa girl power, okay? So, ilan ba ito? Apat na kababaihan na naniniwala ang simbahan na pwede natin hilingan ng tulong at dasal laban sa masamang spirito. At who knows, baka iba rito ay mga patron saints ninyo, no? So, let's begin with Saint Gemma Galgani. Okay? So, Saint Gemma Galgani, pwede nyo siyang i-google yung buhay niya. At pwede siyang maging patron saint ng kahit sino mang nakakaranas ng affliction. Saint Perpetua. Kadalasan si Saint Perpetua ay laging kadikit na yung Saint Felicity, no? But Saint Perpetua herself is a very potent, shall we say, weapon and intercessor against the evil one. Okay? Saint Teresa of Avila is another. Kaya hilingin din natin yung kanyang mga panalangin para sa atin. Okay? Saint Catherine of Siena is another powerful woman against the evil one. So, pwede rin natin siyang hingan ng tulong at panalangin para sa ating kaligtasan laban sa temptation or sa masasamang spirito. Ngayon, boy power tayo. Iba pang mga kalalakihang banal na pwede natin takbuhan kung tayo ay may mga nararanasan, mga afflictions, no? We begin with Saint Martin de Porres. Sulat niyo sa Saint Martin. Malakas din siya laban sa diablo at kinikilala ng simbahan na nagtagumpay din sa spiritual warfare niya dito sa mundo. Saint Ignatius of Loyola is another. Oh, yung mga laking Ateneo at mga inalagaan ng mga Jesuita, no? Saint Ignatius of Loyola, if you know his life, makikita nyo na may mga iba't iba rin siyang mga struggles at mga temptasyon na kanyang napagtagumpayan dahil sa kanyang pananampalataya. Another, of course, is Saint Francis of Assisi.
Okay? Idolo ng nakararami, idolo ng marami rin ito, no? Saint Francis of Assisi, an extraordinary holy man, dahil sa kanyang kabanalan, syempre nagtagumpay din laban sa masama. Another, hindi ko alam kung narinig niyo siya, pero si Saint Anthony of the Desert, siguro mas kilala siya sa pangalan sa Filipino na San Antonio Abad. Okay? Or Saint Anthony of Alexandria. Okay? Siya po ay isang ermitanyo. Okay? And ito, marami siyang pakikipaglaban sa mga masamang spirito at kahit sa demonyo mismo. Okay? Of course, one of my favorites, Saint Benedict of Nursia. Saint Benedict. No? Benedictine medal. No? Remember? Iba sa inyo, baka may suot niyan. Okay? Saint Benedict of Nursia. Of course, one of my patron saints, one of my idols when it comes to exorcism. Kasi ka-birthday siya. Yung kanyang feast day ay birthday ng nanay ko, no? July 11. Of course, <laughs> siyempre, the patron of priests, the patron of my parish now, the patron of our batch in San Carlos Seminary, Saint John Mary Vianney. Marami nakakilala sa mamang ito, no? Napakahaba magpakumpisal at sa pamamagitan nun, ng mga ginagawa niya yun, talaga nagalit ang demonyo sa kanya. Kasi ang dami niyang kaluluwang ibinabalik sa Diyos dahil sa sakramento ng kumpisal. Kaya galit na galit ang demonyo rito sa taong ito. Kaya pwede natin siyang hilingan ng ating panalangin. And syempre, sino hindi makakikilala? Kay Saint Padre Pio of Pietrelcina. One of the, shall we say, greatest saints of the modern times, no? Isa sa mga santo na napakarami na po mga pilgrimage sites at mga simbahan, no, named after him dahil sa kanyang ability to heal. But take note, no? His holiness is not about his ability to heal people or to do some bilocation, no? Pero ang kanyang kabanalan ay napakatindi na talagang takot na takot ang demonyo sa kanya. And what is that? Humility. Kababaang loob. Na pinagbawalan siyang gawin ito, gawin na niyang ganyang bagay, bawal siya magmisa in public, sumunod siya. With all humility and obedience. Okay? Sino pa? If you have your own patron saints, pwede nyo rin po silang takbuhan. Maliban po sa mga binanggit ko, kung meron kang dinadasalang santo, now, personally, it may be very, very effective for you. It may be very, very effective for you. Halimbawa, dito sa mga binanggit ko, wala dito yung patron saint mo, pero meron kang dinadasalang patron, huwag mong ititigil yun.
Kasi siya ang malakas na tagapamagitan para sa'yo. Siguro, para sa'yo, ang lagi mong hinihinga ng panalangin ay sabihin natin St. Francis Xavier. Kasi yun ang parokya mo. O dili kaya, dahil parokya mo pangalan San Isidro Labrador, siya ang hinihingan mo ng panalangin. So, hindi ko sinasabi tigil mo yun. Kasi para sa iyo, yun ang iyong tagapamagitan. Well then, in your life, they can be very effective also against the evil one and your own spiritual warfare. Okay? Maaaring ang idol mo si Saint Therese of Lisieux, no? So, siya ang malakas para sa iyo. Yung iba siguro Saint John Paul II. O, yan. So, tuloy mo lang pagdarasal sa kanya. At siya naman ang magiging tagapamagitan mo sa Diyos at siya ang iyong pananggalang laban sa masama. So, yun lang ang point ko, no? Your own patron saint is your own powerful shield and weapon against the evil one. Sino pa? Of course, your guardian angel natin, ano? Lahat naman tayo may guardian angels. Kaya, huwag ka matatakot na sila ay iyong tawagin sa mga pagkakataong kinakailangan mo sila. At siyempre, kahit naman sana hindi mo kailangan, ano? Mahalaga na dinadasal mo to bago matulog. Diba? Alam naman natin lahat yun, di ba? O, sige, dasalin natin. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. So your guardian angels, no? Kaya hilingin mo ang kanilang panalangin at ang kanilang pamamagitan at ang kanilang pagiging iyong pananggalang laban sa masama. Sino pa? Okay, aside from those holy names at sa mga banal, dito po sa lupa, meron pa rin. Ah, yun ang maganda. May pwede pala tayong takbuhan dito sa lupa. Okay, kinikilala din po ng simbahan yung fellow Christians with charisms. Iba-iba naman sa inyo, mga miyembro ng mga charismatic groups, no? Basta in groups, no? Yung mga grupo na nagdarasal para sa isang may sakit, nagdarasal para sa mga tao. Kung meron kayong mga grupong ganitong kinabibilangan, you can ask the prayers of the members as a whole. Nang sa gayon, yung mga panalangin nila ay maging tulong din natin para sa ating spiritual warfare. Okay? So, huwag nating mamaliitin ang kakayahan ng ating mga kapwa Kristiyano. So, yung fellow Christians with charisms, mahalaga din po yun. Okay? And of course, All priests, your parish priest, your confessor, your friend priest, your ninong priest. Kung meron kayong mga kakilala mga pare, kahit hindi po parish priest ninyo, pwede po silang lapitan for pray over, para ikaw ay dasalan, for them to lay their hands on you, no? Yung mga deliverance prayers, kayang-kaya po yan ng inyong mga kaibigan pare at ng inyong kura paroko. Kahit na hindi sila exorcist, yes. Sapagkat sila ay mga pinili din ng Diyos para sa ating spiritual welfare. No? Hindi lang warfare, but welfare. Kaya huwag po kayong magdadalawang isip na hilingin ng tulong ng mga paring ito. And tandaan po natin, napag-aralan natin, the sacrament of confession is very, very powerful against the evil one. Okay? And finally, priest exorcists by rite of exorcism. Actually, yung priest exorcist, last resort yan eh. Para sa mga napopossess. Eh, napaka-rare lang naman ang possession eh. No? Pero kung halimbawa dumating sa mga pagkakataon na yon, ay kailangan humanap tayo ng exorcist priests. Okay? So, hindi ganun kahaba ang episode na ito. At sinabi ko lang po yung mga pwede natin lapitan ng mga kakampi natin sa langit at maging dito sa lupa. Kaya subaybayan niyo po yung mga natitira pang episodes po dito sa ating Season 1. At para po matulungan tayo laban sa mga masasamang spirito at para sa mga bagay-bagay na may kinalaman sa spiritual warfare. Kaya ito po ang inyong lingkod. Muli, Reverend Father Jeffrey Quintela, the Chief Exorcist of the Diocese of Antipolo, na nagsasabi uli at nag-iiwan ng mga salitang, si Kristo ay laging kasama, kaya huwag kang